Tura tumba, naot kumbaga ng balay.
Katulad ho nito, ilan ho yung nawala na namang buhay sa ito pong ating pinagdaan ng bagyo na ito. Ito po from PNP, Odette, ang death toll hits 375 with 56 still missing. Yan po yan. Pakita lang natin. Ito ho, sa GMA News naman, para lang ho, alam nyo, kung mag-online kayo, a total of 104 hours ago to, 156 people were reported dead, 37 were missing, 275 were injured due to the onslaught of Typhoon Odette.
At ito na po, halos lahat ng bahay na sa Limasawa Island, sa Southern Leyte, naapekto ng bagyong Odette. Ayan po. Talagang wala na, talagang wala sila matitiran. Ito, sa Limasawa Island po yan. December 16 lang po yan. Ilang araw pa lang, 5 days ago pa lang ho yan. Hindi pa rin naibabalik ang kuryente sa ilang mga lugar na nasalanta ng bagyong Odette ayon sa National Grid Corporation of the Philippines. Ayan po, nakita nyo, grabe oh. Sige lang, pwede pa pakita natin. Yan, ito naman no. Matinding pinsala ng iniwan ng bagyong Odette. Lugar ng dinaanan, maraming bahay, establishmento, gusali, ospital ang winasak. Maraming ring buhay ang nawala at nalagay sa panganib tulad po ng isang 89 anyos na lola. Ayan po. Kasi marami pa raw ho ng mga probinsya na hindi ho naabutan pa ng relief goods. Kaya ho, wala hong transportasyon dahil may mga tulay ho na hindi pwedeng daanan, maraming mga bagsak na puno. Lahat po ng ito ay mahirap. So, and the only way ho talaga ay yung air transportation. Eh nga, helicopters. Kaya tama si Manong Ted Failon. Kung po pwede ho, yung may mga private helicopters na marami naman dyan, na mayayaman, eh ito na lang ho itulong natin. Kasi marami na hong relief goods eh. Ang alam ko, at pwede ho yung mga helicopter na yun ang magdadala ho sa mga dun sa baryo. Yung mga lugar na hindi ho naaabot ng mga land transportation. Although kahit na wala ng bagyo ngayon dyan, mainit na, eh, wala namang kuryente, walang tubig, walang pagkain. Ito ho, sitwasyon ng Surigao. Yan. Talagang badly in need of basic needs. Tubig, siyempre po pagkain, mga gamot, mga bata. Importante yun, eh, sige, ano, kasi ako, namulat ako eh, kay Manong Ted eh. Kasi, well, alam niyo naman, no, ako yung nagpipiloto, nagpapalipad ako, at license naman ako. Yun ang gagawin ko. At, basta ho, gagawin ko yan at maaaring bukas ho, eh, lumipad na ako ng maaga pa lang. Ah? At pagbabayaan niyo naman muna po ako pumunta ron at mga kababayan natin doon, mahirap ang buhay nila. Walang kuryente, wala lahat. Ito, ang nagbigay sa akin ng inspirasyon na ito, walang iba kundi si Manong Ted Failon. Manong Ted, salamat. Kung di ko napanood yung show mo, hindi papasok sa isip ko to eh. Ang ganda na sinabi niya, eh, yung mga may helicopter dyan, yung mga private helicopters, kayo lang ang paraan para matulungan natin yung mga kababayan. Tama. Kasi walang transportasyon eh. Airlift lang lahat talaga. So yon, Manong Ted Failon, salamat. Ang ganda ng mga sinasabi mo, nakakapagbigay eh, nakakapagmulat ng isip at mata namin. Na dapat nga, ano, dapat pala, kung meron ka, di, gawin mo. Kaya, I salute you, Tito Ted.
Dadalhin po namin, tutulungan natin ng gobyerno kasi hindi naman no pwedeng lahat yun mapuntahan eh. May mga lugar po na mga maliliit lang ang pwedeng landingan na may mga tao. So yun ang gagawin no, namin bukas, 5:30 ho, babiyahe na kami. Nagdala na ako ng mga dapat dalhin. At gusto ko naman makasama yung ating mga kababayan doon para naman makita ka lang, mayakap po sila. Siguro malaking bagay na po yun. Mahirap po ang pinagdadaanan. Ito na po yung pamasko namin ng programang ito. Wala kami Christmas party, wala akong bibigyan ng bonus. Alam niyo bakit? Ito po ang gagawin ko. Yung bonus namin, ipagkakaloob na po namin sa ating mga kababayan yan. Pambili ng banig, pambili ng kumot, pambili ng kahit na ano po. At pinaka-importante, yung may makakain kayo. Yan, para malaman niyo po, pupunta ako dyan, 5:30, magte-take off na kami. Ito naman yung regalo ko sa kanila. Ito naman po, nakakalungkot lang, dumarating tayo sa ganitong pagkakataon. Pero, wag ko kayo mag-alala. Gagawa po ako ng paraan. Sa abot kaya ko. Oh, ngayon no, ay anong oras pa tayo ngayon? Siyempre ha, kasi ko. Today is December 22, Wednesday. 7:21 po ngayon. Pa-take off na kami. Papunta muna kami ng Bicol. Pag mag-load lang doon ng gasolina. And then tutuloy na po kami ng Surigao. And then Siargao. 2 to 3 days kami doon para maghatid po ng mga relief goods sa mga lugar na hindi ho napupuntahan. Yun ho ang tulong ng programang Wowowin ng GMA sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyong Odette na to. So ngayon, naaaga namin gumising, nagsiset up na kami. At siyempre, ako magpapalipad, going to Bicol, and then from Bicol, I'm going to Surigao. We say, today is December 22, 7:21 in the morning. We're going to Bicol and then Surigao and then Siargao. And then mag-iikot na po kami lahat doon. Pagdasal nyo kami na sana eh, maging maayos ang biyahe namin. We have about 4 hours nalilipad po para makapunta ng Surigao. See you in Surigao.
Sa Bicol, about 2 hours. 2 hours from, 2 hours from Manila to Bicol, and then another 2 hours going to Surigao. So from Surigao ho, doon na ho namin paplanuhin kung ano, and then after Surigao, tutuloy na kami ng Siargao. And then doon na ho kami magsisimula para maghatid ng mga relief goods sa mga lugar, yung mga liblib na lugar po na hindi ho napupuntahan. So ito ang purpose namin. Dalawang choppers kami, dalawang Robinson R66. And then magkakarga kami ng mga gamot, tubig, kung ano pa man ang dapat namin dalhin ho doon. So yun ho ang purpose ng pagpunta namin dito. At para ho makita natin yung sitwasyon natin mga kababayan doon sa nasalanta ng Bagyong Odette. So mamaya papakita po namin lahat sa inyong video niyan. Yun lang ho. At from here, 2 hours Bicol to Surigao. Surigao po, mag-report ulit ako sa inyo. Ito po, nag-report ako sa inyo, ang inyong reporter, Wilfredo Revillame. Sige, sige. Oo, oh, siyempre.
Sir, background natin sir yung sir.
Merry Christmas. Oo, oh, <laughs> yung mga yun ang background, yung mga yun.
No, picture ba kami?
Kita naman, pare, kita naman. Yes, sir. Ilan kayo dito?
Kita naman ba? Kita naman.
Ito, ayan.
Double time nyo na, double time para ano.
1, 2. 1, 2. Okay. Ay, salamat eh.
Isa lang.
Okay, 1, 2, 3. Okay.
Okay, alright. Ayan, papasok ko sa'yo. Wala na akong pera. Ayan, ayan, ayan. 11.
Yung mga to eh. Tuwang-tuwa oh. Tuwang-tuwa sila.
Hati-hati na lang kayo, oh. Oh, ito. Wala na akong pera. 6,000. Naubos dito. Kasi, dito ka. 1,000 ka. Sabi mo sa kanya, 5,000. Wala na akong pera. Ha? O yan, ha? Okay na.
Sir, thank you po, sir. Merry Christmas, sir.
Ano ba to? Ano yung pamasko?
Sir, Merry Christmas. Thank you.
Hindi. Nag-usap na kami ngayon.
Dito po, sir.
Dito sila magla-landing. Kasama na kami.
Okay, sir.
Di ba?
Opo, sir.
Para siya na lang magsasabi.
Okay, sir. Sir, for info, sir, dapat muna kayo mag-take off mamaya sa Black Hawk, sir, kasi sir, baka ma...
Mada-downwash tayo eh. Oo. Sige, sige, we'll do it.
Mga anong oras ba yun?
Oo.
Eh, pwede yung presidente, oh.
Pwede po kay Presidente, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Oo.
Ah, tama, mauna kami.
Pero gagawin namin yan. Mauna kami, Colonel.
Opo, sir, para maprotekta po yung aeroplane niyo, sir.
Oo.
Mukhang lakas niya, eh, no?
Opo, sir, malakas yan, sir. Opo, sir, baka ilipad po yung ano yun, sir.
Mada-downwash kami niyan. Oo, hindi pa rin kami.
So, dito na lang po, sir, sir Bongo, sir.
Yeah.
Opo, sir. Sir, sir, pwede ba magpa-sir, sir?
Yeah.
Panyo po ako, sir.
Salamat. Kasi,
Sir, magtutok na po ako, sir.
sir, oo. Oo, teka. Punta niyo. Okay. Nandito na kami sa Siargao. It's about 2 o'clock. At nandito daw si Mahal na Pangulo at si Senator Bong Go. So, ito yung gagamitin natin para mag-deliver kami ng mga pagkain, tubig, gamot sa mga barangay na hindi napupuntahan. So, yan ang schedule namin sa ngayon. Nandito kami. Makita niyo ang mga presidential helicopter. Ayan. Punta kami kay Pangulo. Yan. Pero mamaya. Okay, pagsak na 12:09. Ngayon tanghali po. Ayun, naglanding na kami dito. Manila to Bicol and then Bicol. Dito na kami sa Surigao. Ito. Kita nyo na yung bubong. Ito yung airport nila. May damage na yung bubong ng airport nila. But anyway, ito yung mga Black Hawk ng ating gobyerno. Yun yung nagdadala ng mga supplies. Pero hindi kasi sila makapag-landing sa ibang mga island na maliliit. So itong dalawang chopper na to, ito yung R66, Ito pa yung sa akin at yung sa kay Ed Bikyat na hiniram ko. Yan, pinahiram niya. At ito ho mag-deliver ng mga relief goods, tubig, gamot, kung ano man yung padadala. So yun ho ang gagawin namin dito for the whole day hanggang bukas. So dito kami matutulog and then hanggang sana ho nakakapanood kayo ng Wowowin ngayon, 5 to 6:30. At si Kuya Wawi po ang ating guest, na special guest co-host natin today at tomorrow. So ulitin po, ito po yung, tingnan nyo, sur na lang. Airport. And then from here, hinihintay lang ho namin si Senator Bong Go sa si Mahal na Pangulo. Pinapasama niya kami. Pumunta ho kami ng Dinagat Island para kamusta yung mga kababayan doon. Pagkatapos, pupunta ng Siargao. Doon na ho kami mag-stay sa Siargao overnight. At yun, hanggang bukas, siyempre, mag-ano kami bukas, iikot. Kung gagabihin, baka uwi kami ng aeroplano na lang. Anyway, yun naman ang importante, eh, makatulong sa ating gobyerno at tulungan nyo ang ating mga kababayan na nasalanta itong si Odette. Saka yung mga walang makain, no, kawawa. So here, now Surigao, Dinagat Island, and then pupunta tayo ng Siargao. Yun lang, yun lang. Okay, so mag-report ulit ako sa inyo mamaya kung ano yung mga nangyayari. Gusto ko pasalamatan ating bagong kasamang sponsor dito. Ito po yung Hey Pretty Skin. At syempre, ito po ang kanilang mga produkto sa lahat ng gustong gumanda at kuminis. Para sa kutis na may, para sa kutis na mapapahey ang lahat. Hey sa ganda, hey sa puti, at hey sa kinis. Hey Pretty Skin by Miss Ann Barreto. Ito po ang kanyang mga produkto. Yan. Meron tayong tinatawag na ito yung skin drink. Foam cleanser pala to, cleanser ng mukha. Yan. Meron din siyang tinatawag na Happy Lip. Okay, at ito po ha, yung kanyang produkto, Neo Glow Soap. Okay, mga Perfect Radiance Bar. Ito ho, yan. So lahat ng ito available po sa kanilang Facebook. At ito po siya, oh. Okay, yan. Si Miss Ann Barreto. At ito po ang kanyang Hey Pretty Skin. Sa lahat ng gusto mag-business online po pwede kayo. I-Facebook nyo lang ang Hey Pretty Skin at tanongin nyo kung paano mag-business. Pwede na ho kayo magbenta nito. Bibigyan kayo ng magandang deal at magandang eka nga presyo, discount, and then pwede kayong kumita. Ito maganda rito, maganda na kayo, tinutulungan pa kayo ng Hey Pretty Skin. So thank you very much. Ayan po siya. Napakaganda si Miss Ann Barreto. Ganda niya. Yan si Miss Ann Barreto. Thank you very much. Hey Pretty Skin, don't forget. Ganda. Hey Pretty Skin. Ito ang kanyang mga produkto. Ulitin natin, ha. Pakita nga natin direct yan. Yan, pwede nyo nang ibenta. Marami pa eh. Ganun man ganun, Brad. Parang di nakita yung braso ko. Yan. So, ganda yung ganyan. Okay? Yan, man. Ah, yan. Yun!
Yan po, Hey Pretty Skin. Thank you very much, Miss Ann Barreto. Araw-araw natin kasama din yan. Thank you so much. And also, alam nyo ba, kaya ho matitibay ang katawan namin dahil po sa vitamin C na iniinom namin. Ito para sa lahat. Ito ang inumin nyo, ang Gen C! Ito po ang vitamins na talaga naman ho iniinom namin for 2 years. Kaya matitibay ang aming mga katawan, panlaban sa virus, panlaban sa mga sakit po. Lalo-lalo na po, pampatibay ng ating resistensya. Ito po ang the best na vitamin C sa lahat. Ito po ang Gen C Vitamin C. Ito ang ascorbic acid as sodium ascorbate plus zinc. Gen C Plus. Ito po ay para sa lahat. Ito ay available sa lahat ng butika at drugstores sa buong Pilipinas. Basta vitamin C, ano? Correct!
Gen C, umiwas sa sakit, mag-Gen C. Plemex.
Inuubo at hinihika o nahihirapang huminga? Baka may nakabarang plema. Ilabas niyo yan! May Plemex Lagundi para dyan! Plemex for Kids Lagundi Syrup para sa mga bata. May sarap tamis orange at banana flavors na kagigiliwan nilang inumin. At para sa adults, may Plemex Forte Capsule and Syrup. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema para sa maginhawang paghinga. Plemex Lagundi para sa pamilya! If symptoms persist, consult your doctor.
Gen C, Gen C, vitamin C for the family. Gen C, Gen C, umiwas sa sakit, mag-Gen C.
Para hindi sakitin, kailangan ng malakas na resistensya sa exercise, tamang pagkain at araw-araw na pag-inom ng Gen C Vitamin C. Makakatulong ang Gen C Vitamin C sa pagpapalakas ng immune system. Gen C Vitamin C Capsules for Adults. Tulong proteksyon sa kalusugan, depensa laban sa sakit, resistensya para may laban. Gen C Vitamin C. If symptoms persist, consult your doctor.
Okay, nandito na kami sa Siargao. It's about 2 o'clock. At nandito daw si Mahal na Pangulo at si Senator Bong Go. So, ito yung gagamitin natin para mag-deliver kami ng mga pagkain, tubig, gamot sa mga barangay na hindi napupuntahan. So, yan ang schedule namin sa ngayon. So, nandito kami.
Oh, dito kami magpapasko, Kuya Wil. Oo, bagong taon. Pamilya namin, wala. Ang tagang buhay, para sa bayan. Yan, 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 yan.
Manager! Airport manager. Hindi ka pala nandito.
Kung saan saan ka na? Ano, kumusta ang buhay? Malungkot? Ha? Oo nga, eh. Bale, babalik pa naman ako, ha? Mga taga rito ba kayo?
Oo, sige.
Taga rito?
Pakikuha yung susi ko doon.
Pwede kayo rito.
Gusto nila lumabas ng
Pwede rito sila. Saan kayo pupunta? Ah, ako, dito na ako eh. Mamaya siya.
Ayun nga, naghahanap nga din sila eh.
Yung tatay ng girlfriend ko, Boss Will, nandito.
Asan?
Di pa namin, di pa nila nakikita.
1, 2, 3.
Pasali ko. Sorry po.
Ano, kamusta na kayo dito? Sige, babalik ako ha, babalik ako. Babalik.